Breaking news. Tinawag ng Israel na isang napakahalagang bagay ang ginawa ng Lebanon sapagkat ang Lebanese Army ay nasa second phase na dahil sa kanilang isinasagawang pagdidisarma sa anim na mga Palestinian refugee camps. Kinumpiska ng Lebanese Army ang mga heavy weapons na nagmula sa Palestinian Liberation Organization factions na nasa refugee camps at eto, mga kaibigan, ay nasa loob mismo ng Lebanon. At habang nagsasagawa ng disarmament ang Lebanese Army sa mga nasabing mga Palestinian groups, ang Israel naman ay nagsagawa ng drone strike at nasawi ang isa sa mga Hezbollah members na sugatan dahil sa ginawang pager attack ng Israel noong nakaraang taon. Katapusan na ba ng Hamas at Hezbollah? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong kasi niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 30, 2025 at nagbabaga at napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo. Marahil ay isa ka sa mga sumusubaybay sa mga pinakabagong updates sa Middle East at sa pangyayari sa Israel laban sa Hamas, Israel Hezbollah, Israel Houthis, Israel at Iran. Hindi maikakaila at alam ng buong mundo ang nangyari ngayon sa Gaza. Wasak na wasak ito dahil sa mga airstrike na isinagawa ng Israel at marami din ang mga wasak na lugar sa Lebanon dahil sa mga airstrike na isinagawa ng IDF noong kasagsagan ng gera na nagsimula, mga kaibigan, dahil sa pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023. Mula noon ay nangako si Benjamin Netanyahu na hindi ihihinto ang gera hanggang sa makamit ang kanilang goal. At isa sa kanilang mga goals ay tuluyan ng mawala ang Hamas sa Gaza at kasama sa kanilang proyekto, mga kaibigan, ay ang pag-aalis ng mga armas sa Hezbollah na nasa Lebanon. At medyo nakahanap ng kakampi ang Israel. At ito, mga kaibigan, hindi lang Amerika, kundi mismong sa loob ng Lebanon at gobyerno ng Lebanon Sapagkat ang naitalagang presidente ng Lebanon ay alyado ni President Donald Trump na siya namang nag-uubliga sa presidente na disarmahan ang Hezbollah na nasa kanilang bansa. Nangako si Joseph Aoun, presidente ng Lebanon, na makikipagtulungan sa Palestinian Authority. At lalo na, mga kaibigan, tutugon ito sa panawagan ni President Donald Trump. Kaya naman, si Joseph Aoun ay isa sa mga pursigido na nais madisarmahan ang Hezbollah na nasa kanilang bansa. At hindi lang si Joseph Aoun, marami rin sa mga Arab countries ang nag-a-agree na na disarmahan hindi lang ang Hezbollah kundi maging ang Hamas ng Gaza. Isa nga itong dahilan kung bakit dumating sa punto na nagalit ang Iran sa mga Arab countries. Nagalit din ang maraming miyembro ng Hamas sa Arab countries dahil sa halip na sila ay tulungan ay tila kumakampi ito sa Israel. Pero bagay ito na itinatanggi naman ng Arab world. Ngayon, ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, tinawag ng Israel na isang importanteng gawain ang ginawa ng Lebanon sapagkat ang Lebanese Army ngayon, mga kaibigan, ay nasa second phase na at ang gawain ito ay ang pagdidisarma sa lahat ng mga refugee camps na nasa kanilang bansa. At ito, mga kaibigan, ay mga Palestinian refugee camps. Ayon sa ulat, anim sa mga Palestinian refugee camps ang nasa loob ng Lebanon ang matagumpay na dinisarmahan ng Lebanese Army. Hindi pinalampas ng Lebanese Army ang nasabing mga refugee camps sapagkat ang mga refugee camps na ito, mga kaibigan, itinatago dito ang maraming mga heavy weapons na nagmula pa sa Palestinian Liberation Organization. Sa capital city mismo ng Lebanon, sinugod ng Lebanese Army ang isang kampo na tinatawag na Shatila Camp at Mar Elias Camp na nasa Beirut. Hindi rin pinalampas ng Lebanese Army ang isang kampo na nasa southern part of Beirut. Ito ang Burj al-Baraj. Ayon sa Lebanese government, ginawa nila ang pagdidisarma sa mga refugee camps na ito kasunod sa desisyon ng gabinete na i-restrict lahat ng mga weapon na nasa kanilang bansa. Nilinaw din ng Lebanese government na ang naturang kampo na nagngangalang Burj al-Baraj ay hindi na nila pinapasok ang kanilang mga sasakyan upang kumpiskahin ang maraming mga armas nito sapagkat sila na mismo ang nag-turn over sa gobyerno ng Lebanon. Ibig sabihin, kusa nang sumuko ang grupo na may mga armas sa nasabing refugee camp. Ayon sa Lebanese government, ginagawa nila ito 24 hours. Anim na mga malalaking truck ang punong-puno ng mga armas ng kanila itong konpiskahin.
Kasama ang mga B-7 rockets, medium range surface-to-surface missiles. Nako, napakarami. Can you imagine kung gamitin ito ng nasabing mga grupo sa paghaharas sa iba't ibang bahagi ng Middle East? Kaya tinawag ng Israel na isang napakaimportanteng bagay ang ginawa ng Lebanese Army. Ayon sa Israel ay dahil dito ay maiibsan ang terroristic action sa Middle East. Pero pakinggan ng mabuti sapagkat merong nilinaw ang gobyerno ng Lebanon. Ayon sa kanila, sa kanilang disarmament, hindi kasama ang Hamas. Ulitin ko, hindi kasama ang Hamas at ang Islamic Jihad weapons. Bakit? Sapagkat ang mga grupong ito ay hindi raw nagsasubject sa PLO. Pero ganun pa man, itinuturing ng Lebanese government na isa itong malaking success para sa kanilang gobyerno sapagkat sa kabuuan ay merong refugee camp sa kanilang bansa at ito ay 12. At ngayon, 6 ay kanila nang nadisarmahan. Kaya malaking bagay na ito para sa katahimikan ng kanilang bansa. At umaasa pa ang Lebanese government na hindi ito matatapos at magsasagawa pa ng mga disarmaments. At ayon naman sa ulat ng Arab News, habang nagsasagawa ng mga disarmament ang gobyerno ng Lebanon sa nasabing mga refugee camps, ang Israel naman, mga kaibigan, ay nagsagawa ng drone strike at nasawi ang isa sa mga miyembro ng Hezbollah na dati nang sugatan dahil sa ginawang pager attack ng Israel noong nakaraang taon. Marami ang mga nagsasabi, bakit hindi na lang isama ng Lebanon na disarmahan ang Hezbollah at ang Hamas nang sa ganon ay magkaroon na ng katahimikan sa kanilang bansa, sa Gaza, sa Israel o sa Middle East. Pero ayon naman sa mga analyst, base na rin sa mga pahayag ng Lebanon noong nakaraang buwan na isa sila sa mga tutulong upang madisarmahan ang Hezbollah na nasa kanilang bansa. Alinsunod na rin sa request ng Presidente ng Estados Unidos na si President Donald Trump. At mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Happy weekend sa inyong lahat.